Ito, medyo ma-sensitibo po ang nilalaman ng ating susunod na ulat dahil namatay po ang isang anim na taong gulang na grade one student sa Lupon, Davao Oriental matapos pong mabagok ang ulo sa loob ng kanilang silid-aralan. Lumabas po sa investigasyon na naitulak ang bata ng kanyang kaklase. At sa pagbagsak po niya, tumama ang kanyang ulo sa mesa. At dahil po sa nangyari, pinasundo ng guro ang uh, bata sa ina nito. Pero pagdating po sa bahay, dumaing na po ito na masakit ang kanyang ulo. Kalaunay, nawalan ito ng malay, kaya po dinala sa ospital. Pero matapos po ang isang araw, ay pumanaw na rin po ito.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.